Gawan ho nila ng reaksyon to. Gawan ho ng makuha yung atensyon ng gobyerno ng bansa natin upang malaman ng ating mga, mga taong bayan, lalong-lalo na sa Mindoro, na meron tayong ganyang ginagawa na wala man lang consultation at walang public review. Hindi lang ho itong content na to is para lang sa mga ordinaryong Pilipino. We are doing this because what? Because ang gusto nating malaman, gusto malaman ng taong bayan yung totoo. Kaya wag nating i-blame dun sa, wag nating i-blame kay Gerald Pacanan o sa Engineer Gerald Pacanan. O sabihin natin dito sa D P W H ito kasi matino eh. 'Di ba? Kailangan makita ng tao. Tama yung standard na ginawa niya. At angkop doon sa flood control na lugar. Kakapalan mo ba kung lulubog naman? Sige nga, Gob, tanong ko po sa inyo. Mukha hong mas makapal ho lahat ang naging bulsa ninyo. Di ba? Question is, allegedly, ang sabi, dinadala sa China ang buhangin. Kaya mga kababayan ko, mag-isip-isip po kayo. Tingnan ho ninyo. Alamin ho ninyo na mabuti. Pag-aralan niyo ho mabuti, mga kababayan ko. Questionin niyo ho, magsumbong ho kayo sa ating gobyerno. Isa pa, bakit tila ho ba nililihis nitong politiko na to ang issue? Bakit tila ho ba pinupolitika nito yung pagiging D P W H ni Mister Gerald Pacanan, ni engineer? Hindi ko kilala si Gerald Pacanan, number one. Hindi ko siya kaano-ano kasi nakita ko yung history, nagbabasa ako, nakita ko lahat na wala naman siyang uh, ghost project na tinrabaho. Wala naman siyang anomalya. Kumbaga nagpe-perform siya as a ordinary engineer. Hindi siya katulad ng iba na sandamakmak ang pera sa bulsa na nagpapayaman. Mga kababayan ko. Sabi ko sa inyo, pag tama ang ginagawa ng tao, pagtatanggol natin dito yan. Pero pag mali ang ginagawa ng tao, babatikusin natin dito yan. Tila ho ba dinidikdik niya ho itong uh, D P W H engineer natin? Balita ko ho, Gob. Hindi ko na ho pangangalanan, mga kababayan ko. Balita ko dito sa gobernador na to, tatakbo kasi ng congressman. Mga kababayan. Last term bilang governor. Kaya tatakbo ng congressman. So ang tirada, banatan, huwag masali sa issue ng flood control. So mga kababayan ko, kayo na pong bahalang humusga sa mga tao na yan. Kayo na pong bahalang uh, dumi, uh, humustisya para sa atin. At kayo na pong magbahalang magkomento sa baba kung ano ho ang nais nyong ikomento, mga kababayan ko. Maging aware po tayo, mga kababayan. Hindi masama magtanggol ng taong tama, mga kababayan ko. Alam niyo ho anong masama? Yung magbulag-bulagan ho tayo sa ginagawang mali ng iiba, mga kababayan. Ako ho si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Magkita-kita ho tayo mamayang gabi, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.